We understand very effective itong Walang Gutom program ng DSWD at nakitaan kaagad ng pagbaba ang hunger incidence natin dito sa bansa, ASEC, ma'am.
Alam mo, Alan, ang kautusan ng Pangulong Marcos Jr. ay wakasan ang kagutuman sa ating bansa. Kaya nga po ang Department of Social Welfare and Development ay bumuo at nagpatupad nga ng Walang Gutom on Food Stamps Program upang makapagbigay tayo ng tulong sa mga food poor na mga Pilipino na matulungan sila magkaroon ng maayos at kumbaga steady supply ano ng makakain sa pamamagitan nga ng pagbibigay ng monthly food credits. At batay nga sa isinagawa nating pilot implementation noong 2023 hanggang sa mas-scale up natin itong programa, nakikita natin na meron na po tayo mga 300,000 household beneficiaries. At batay doon sa isinagawa na survey ng Social Weather Station.
Opo.
Actually, Alan, this is a private sector commission survey na kung saan katuwang nga po natin ang Monde and ang Globe Philippines na sila po ang nagsagawa dito. Kabahagi, of course, ang Social Weather Station. Nakita natin na merong steady decline o pagbaba doon sa hunger incidence na nararanasan o naranasan ng ating mga Walang Gutom program beneficiaries. So, ibig sabihin, itong ating 300,000 na mga kasapi sa programa ay meron ng improvement doon sa kanilang eating habits, pati doon sa kanilang pagkakaroon ng, may improvement ano doon sa pagkakaroon ng maayos na pagkain. Na sila ay nakakakain ng mas maayos, I mean to say, dahil nga po sa intervention ng programa.
Opo.
Tama ka dun sa nabanggit mo, Alan, na noong nga pong actually, we released a result of the survey also sometime in May or June, if I'm not mistaken, na kung saan nakita natin na may pagbaba na ng 4.1%. Ngayon, after a quarter, nakita natin na bumaba na again by more than 3%. Kaya meron na siyang 7.2 percentage points na pagbaba, referring of course to the hunger incidents being experienced by our Walang Gutom Program beneficiaries. At dahil dyan, Alan, nasasabi natin na epektibo yung programa sa pagtuturo sa ating mga beneficiaries ng pagbigyan ng pagpapahalaga ang pagkakaroon ng masustansya na pagkain na hindi lamang po masustansya but also masarap at mura pa.
Okay. Opo.
Kasi yan ang tinuturo natin sa programa through our nutrition education session.
Yes.